Tinawag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pamumulitika ang pagkakadawit ng kanyang pangalan sa flood control scandal. Ayon sa Pangulo, wala siyang tinatago kaya handa siyang isumite ang kanyang SALN. Ipinag-utos naman ni Pangulong Marcos Jr. ang pagla-livestream ng BICAM deliberation para sa 2026 national budget. Si Cleizl Pardilla sa detalye.
The opposition would love to bring me into this, to include me in all of this. But that's politics. That is not to do about corruption. That is to do about politics. Gusto nila akong tanggalin. Oh, yeah, sige, kaya nila gagawin lahat yung mga gagawin nila.
Banat yan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga kumakaladkad sa kanyang pangalan sa maanomalyang proyekto kontra baha. Handa anyang makipagtulungan ang presidente sa imbestigasyon sakaling madawit sa kontrobersya. Pero kumpiyansa si Pangulong Marcos, hindi ito aabot sa bakuran ng Malacañang at mananagot ang tunay na nasa likod ng katiwalian.
Well, I'm confident because I know what we did or did not do. So, but if we investigate everybody. We follow the evidence, and wherever that leads is not something that we try to direct or influence. That's why we have the ICI. So let them do their work. We do not interfere with what they do.
Walang itinatago si Pangulong Marcos. Handa rin daw siyang ibigay ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN kung hihingiin ng Ombudsman o Independent Commission for Infrastructure. Ang SALN ang listahan ng lahat ng ari-arian at utang ng isang individual.
It will be available to whoever would like to, kung bigyan, hingiin sa akin ng ICI, di siyempre bibigay ko. Kung hingiin sa akin ng ombudsman, ng ano, bibigay namin.
Lantaran na sa pinakaunang pagkakataon, pinasa sa publiko ng presidente ang deliberasyon ng Bicameral Conference Committee sa panukalang 2026 national budget. Ito ang pagtutugma ng magkaibang bersyon ng panukalang pambansang pondo ng Senado at Kamara. Tatanggalin na rin ang small committee kung saan sinasabing nangyayari ang pagsisingit ng mga questionableng proyekto.
I have the agreement of the Senate President and the Speaker na ganun ang gagawin natin. We will live stream the entire process so that if there are questionable, shall we say, insertions or additions or all that, it will also be clear who moved, who made those changes or who proposed those changes so that people will know.
Sa Nobyembre o Disyembre, inaasahang sasalang sa BICAM ang nasa 6.8 trillion pesos na panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon.
Tiwala si Pangulong Marcos, hindi na kinakailangan i-veto ang proposed budget. Malinaw kasi ang mga proyekto at programa na nakasaad at ipinasa ng administrasyon.
There are no projects that are listed there, there are no items that are listed there that are outside of the socio-economic development plan of the Philippines and all the plans derived from that, i.e., kung saan pupunta yung FMR, kung saan pupunta yung school building, kung saan pupunta, all of these are all part of the general plans.
Ayon kay Pangulong Marcos, nananatiling solido ang gobyerno sa harap ng alingasngas ng destabilisasyon.
The administration is still very much on solid ground in terms of support from the different sectors of society.
Pero hindi anya nagpapakampante ang administrasyon.
It is dangerous for someone in my position to be complacent. Pag kung may reklamo, bukas naman kami. Sige, magreklamo kayo, sabihan niyo sa amin. Kaya if it's something that we have to attend to, we will.
Cleizl Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.